Magandang umaga mga kapatid. Ito po si Pastor Boy Dadula na muling maghatid sa inyo ng mga aral, mensahe mula sa salita ng Panginoon. Salita ng Panginoon na siyang magbubukas ng ating kaisipan upang maunawaan at malaman natin ang mga katotohanan hinggil sa kaligtasan at buhay sa mga naligtas. Ngayong araw na ito, muli tayong darako sa salita ng Panginoon at ating pag-aaralan ang tungkol po sa katotohanan na ating pong pinamumuhay sa araw-araw. Maalala ko po ang sinabi po sa Deuteronomy chapter 30 verse 19. Ito po yung mga paalala ng Diyos sa pamamagitan ni Moises sa lahat ng kanyang mga tao, ang kanyang bayan, kung paano silang mamuhay sa kasalukuyan ng kanilang buhay sa sanlibutan. Ganito ang sabi ni Moises, <clears throat> Deuteronomy 30 verse 19, Tinatawagan ko ang langit at ang lupa bilang saksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking inilagay sa harapan mo ang buhay at kamatayan, ang pagpapala at sumpa. Kaya piliin mo at ng iyong binhi ang buhay upang ikaw ay mabuhay. Now bilang mga Kristiyano, binigay sa atin ng Diyos ang ating pong kalagayan bilang mga Kristiyano, mayroon pong kamatayan at mayroong buhay. Ngunit, ang utos ng Panginoon sa atin, piliin natin ang buhay. No? Piliin natin ang buhay upang tayo po ay mabuhay. Na may kaugnayan po yung ating paksa ngayong umaga bilang mananampalataya. Paano tayo mamuhay na may malago, matibay, at umuusbong na buhay pananampalataya ngayong araw na ito. Buksan natin ang ating mga banal na kasulatan sa Roma 8, versikulo 6, isang talata na kung saan makapagbibigay sa atin ng liwanag alin po ang ating pipiliin bilang Kristiyano kung paano po mamuhay. Buksan natin ang Roma 8, versikulo 6, ganito po ang pagkakasabi.
Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, subalit ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, muli kami po ay lumalakad ayon po sa liwanag ng iyong salita. Turuan niyo kami na makapanatili dito at huwag po kaming umiral sa aming pong pagkamakasalanan upang hindi kami makaranas ng kabiguan, pasakit at iba't ibang problema sa buhay. Dalangin namin ang Banal na Espiritu na siya magbigay liwanag ng aming kaisipan upang makita namin, maunawaan namin at matanggap ng buong pananampalataya ang iyong pong mga salita ngayong umaga. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now, ang Romans 8 verse 6 ay sulat o salita ng Panginoon na nasusulat, na nag-aanyaya sa atin sa buhay na binago ng Espiritu, na siyang makapagdadala sa atin sa totoong kapayapaan at katotohanan. Ito ang magbibigay ng pag-asa at kalakasan para sa lahat ng mananampalatayang nagsisikap mabuhay kay Kristo. Nagpapakita ito sa kalagayan ng mga taong pumili ng ayon sa laman o sa Espiritu. Importante ang pagpili sa Espiritu upang magdala sa buhay at kapayapaan. Now, upang tayo'y makapagpatuloy sa bagong buhay at kapayapaan, may tatlong katotohanan ating dapat malaman sa talatang ito. Una, alamin natin ang katotohanan ng kaisipang laman. Ang kaisipang laman. Kahit na ika'y malago at matibay na Kristiyano, hindi po maiwasan ang kaisipang laman. At ito'y dapat nating maunawaan. Ang sabi po sa ating talata, verse 6 ng Romans 8 sa unang bahagi, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan. Now, ano po ibig sabihin ng laman? Ito ba yung laman, yung ating katawan? Eh, hindi po lamang yon. Ito po'y simbolo ng makasanlibutang pangangailangan at hangarin. Lahat tayo nangangailangan. Lahat tayo may hangarin. Pero dapat nating maunawaan, alin ba rito, sa espiritu ba o sa laman? So ang laman ay simbolo ng makasanlibutang pangangailangan at hangarin.
Ang laman ay kumakatawan sa ating pagkatao na mapagtiwala sa mga bagay sa sanlibutan. Kahit Kristiyano na, kadalasan mayroon tayong pagtitiwala at ang pagtitiwala natin menos doon sa Diyos, kundi tayo'y mas lamang sa sanlibutan. Now, ano ba ang laman? Ang laman po na sinutukoy sa Biblia ay ang kasalanang nananatili sa atin na naghahangad sa mga makasanlibutang pagnanasa. Laman po, mga kapatid, ibig sabihin yung kasalanan pong nasa ating pangbuhay. Now, batay po sa Roma 7:17, tayo po ay nasa laman pa. Dapat nating malaman ito. Basahin ko lang po ang Roma 7, versikulo 17, kung ano po ito. Ito'y tumutukoy po sa mga Kristiyano na mayroon pong problema sa kanilang buhay. Naguguluhan sila. Bakit Kristiyano na ako? Bakit gumagawa pa rin ng kasalanan? Mas may hilig pa rin ako sa kasalanan. At sa puso ko, ayaw ko nito, pero bakit hindi ko maiwasan nagagawa ko pa rin? Basahin po natin Roma 7, versikulo 17 hanggang 20. Ganito po ang pagkakasabi. Paliwanag ni Pablo. Subalit ngayo'y hindi na ako ang gumagawa nito. Yung pong kahit na masama <laughs> nagagawa pa rin. Kundi ang kasalanang nananatili sa akin. Na yan po yung doktrinang remaining sin or indwelling sin. Yan po ay nananatili pa sa atin. Simula nung tayo po ay naligtas, tayo po'y tinubos ni Kristo sa sumpa ng kasalanan, walang iba kundi ang impyerno, ngunit hindi pa rin tayo ligtas sa kasalanang remaining sin. No? Ang sabi po, basahin natin tuloy. Sapagkat nalalaman ko, verse 18, Romans 7 verse 18, sapagkat nalalaman ko na walang mabuti na nanatili sa akin. Sa makatuwid, yung pong nananatiling kasalanan. Sa makatuwid ay sa aking laman. Ang pagnanais ng mabuti ay nasa akin, subalit hindi ko iyon magawa. Sapagkat ang mabuti na aking nais ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko nais ay siya kong ginagawa. Subalit kung ang hindi ko nais ang siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito o hindi na ako ang may udyok nito, yung bagong pagkatao natin, kundi ang kasalanang nananatili sa akin. Now, paliwanag natin.
Ligtas na tayo sa kabayaran ng kasalanan. Anong kabayaran ng kasalanan? Impyerno. Yun po yung kabayaran ng original sa minana natin kay Adan at kay Eva. Lahat po ng tao patungo po sa impyerno. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, sa malaking kahabagan ng Diyos, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo po na kanyang mga tao ay tubusin sa impyernong ito, sa kabayaran ng kasalanan. Tubusin. Ngunit hindi po garantiya na ang kasalanan ay hindi ay mawala na sa ating buhay. Nananatili pa rin yung kasalanan. Ang nawala sa atin ay yung sumpa, yung kabayaran sa impyerno. Hindi ka na mapapa-impyerno, ngunit yung remaining sin, yung presensya ng kasalanan sa ating buhay ngayon, ito po yung sumisira ng ating pakikipag-isa sa Diyos, sa relasyon natin sa Diyos. Hindi pa tayo nakakalaya sa presensya ng kasalanan, kung tawagin remaining sin. Makapaghiwalay pa rin ito sa ating pong fellowship sa Diyos at magdudulot ng kabiguan, pasakit, problema, karamdaman, sirang relasyon sa asawa, sa mga anak, sa trabaho, sa Diyos. Kaya ang mga pag-iisip at naniniwalang ang kaligayahan ng buhay ay makikita sa material at mga temporaryong mga bagay, ito'y gawa ng laman. Ito'y udyok ng ating likas na kasalanan, yung remaining sin. Tayo po ay daranas ng iba't ibang consequences o kabayaran ng kasalanan sa kasalukuyan na kahirapan, pasakit, kabiguan, karamdaman, dahil po yun po yung hilig ng laman natin. Kaya nga, dapat nating maunawaan, pipiliin ba natin, manatili ba tayo sa kaisipang laman, gayong ito ay nagdudulot ng kamatayan. Ibig sabihin ng kamatayan po, pagkahiwalay. So ang epekto po ng nananatili sa laman ay kamatayan. Now, ano pong kamatayan ito? Ito'y spiritual na kamatayan. Ito'y pagbagsak natin sa fellowship sa Diyos, pagkaputol ng ating o pagkahiwalay ng ating fellowship sa Diyos. Ang sabi nga sa Santiago, ating basahin ng Santiago 2:20, ganito ang pagkakasabi, mga kapatid. Subalit nais mo bang malaman o taong hangal na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog? Hindi ba ang ating amang si Abraham, verse 22, Verse 26, I'm sorry, balik tayo sa 26. At sabi, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu, kung katawan ay walang espiritu, anong sabi? Mangyari dyan? Patay. Hiwalay. Di ba? Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. So yung pananampalataya natin na dapat gumagawa ayon sa kalooban ng Diyos ay hindi gumagawa kundi ang hinahangad, hangarin ay ang sanlibutan, hindi po nakagawa, kaya tayo po ay patay espiritual. Tayo po ay nahiwalay sa ating pananampalataya. Kaya ang desisyong mula sa sariling hangarin at pagnanasa ay magdadala sa kahirapan, pasakit, problema, karamdaman, sirang relasyon. Ito po'y pagkahulog natin mula sa ating relasyon o fellowship sa Diyos. Ang relasyon di mawawala, pero yung ating pakikisama sa Diyos ay mawawala. So yun po yung dapat nating malamang katotohanan, yung kaisipan ng laman. Ikalawa, alamin natin ang katotohanan ng kaisipan sa Espiritu. So basahin natin ang ikalawang bahagi ng versikulo 6 ng Romans 8. Subalit ang kaisipan ng Espiritu ay ano? Buhay at kapayapaan. Ibig sabihin buhay, ibig sabihin masigla, masaya, nasa relasyon ng Diyos. Mayroon na tayong bagong buhay, pero yung buhay na ito ay nawawala po, nahihiwalay kung tayo po'y nasa laman. Kaya dapat manumbalik tayo, bumalik tayo sa kaisipan ng Espiritu, sapagkat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay o pananatili na nabubuhay sa bagong buhay at kapayapaan ng Diyos. So ang Espiritu naman dito ay siyang simbolo ng paglilingkod at hangarin natin tuparin ang kalooban ng Diyos. Ito po yung nagbibigay gabay sa buhay na nakatuon sa mga bagay espiritual. Ang walang hanggan, eternal life. Espiritual, yun po yung ating pagsunod sa Diyos, yung ating pagbabasa, yung ating pag-ibig even to our enemies, spiritual na bagay, pagmamahal natin sa mga gawain ng Diyos, pagmamahal natin sa pagsamba, pagmamahal natin sa panalangin, pagmamahal natin sa kalooban ng Diyos, yung pong pangwalang hanggan. No? Andyan tayo sa Kingdom of God. Ito yung pananatili sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng mga prinsipyo. Prinsipyo saan? Galing sa salita ng Diyos na kasama ang Espiritu Santo.
Makakapamuhay lamang tayong espiritual kung ating pong panghawakan at ipamuhay ang mga prinsipyo ng Diyos na ito'y matatagpuan natin at pinanghawakan nating salita ng Diyos, sapagkat ito po ay kilos ng Banal na Espiritu. So ang epekto po ng pananatili sa Espiritu ay buhay at kapayapaan. Ito yung tinatawag espiritual na buhay. Now, kahit na tayo po'y nasa espiritual na buhay, hindi po natin maiiwasan yung pong tayo po'y magkahangad ng makasanlibutan na hangarin sapagkat mayroon tayong nananatiling kasalanan. Mayroon pa tayong nanatiling laman. So ang spiritual na buhay, ito yung pananatili sa buhay na relasyon. Relasyon sa Diyos araw-araw. Ito yung ating paglasap ng kapayapaan sa puso at isipan. Hindi tayo nahuhulog sa iba't ibang kabiguan, sa iba't ibang problema. Nalalakpasan natin ang lahat ng pagsubok. Malalakpasan natin, may kagalingan sa lahat ng pag-aalala at pasakit sa mundong ito. Kaya ikatlo pong katotohanan na dapat nating alamin at panghawakan ay tignan natin ang kahalagahan ng pagpili. Sa pagpili, muli nating basahin ang ating teksto Romans 8:6 at ating pakinggan ang ipinapahiwatig nito. Mayroon pong hamon. Basahin natin. Sabi, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan. Subalit, nakita nyo, mayroon pong subalit. Mayroon pong katotohanan na siyang naghahamon sa atin. Ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Kung kaisipang laman pala'y kamatayan, ay mayroon po itong motivation sa atin, mayroong challenge na ating pong ibaling ang ating pagkakristyano sa kaisipang Espiritu sapagkat ito ay buhay at kapayapaan. So, dapat natin tama ang ating pagpili, ang ating desisyon na manatiling nakatanaw, na hindi nanatiling nakatanaw sa laman. Bakit po? Sapagkat kung tayo po ay may hilig, <laughs> may kasiyahan sa makasanlibutan at temporaryong mga naisin ng laman, ay magdadala ito sa atin ng pagkahulog. Mahihiwalay tayo sa ating fellowship with the Father, with God. Kaya daranas tayo ng iba't ibang problema, mabibigat po yung mga pasakit, mga kabiguan, kasiraan ng relasyon.
Wow! Mabigat po yan. Subalit, ang pagpili sa Espiritu, ano pong ibinibigay nito? Ay nagbibigay ito ng pag-asa. Laging masigla, laging busilak ang ating buhay araw-araw. Parang may bukang liwayway ng pag-asa at lakas sa lahat ng mangyayari o providensya na inilaan sa atin ng Panginoon. Kaya anumang providensya ang ating masasalubong every morning pagkagising natin sa maghapon ay maharap natin sa pamamagitan ng pananampalataya. So ang tunay na kaligayahan at kapayapaan, ito'y makukuha lamang sa pananatili ng mga isipan sa Espiritu at pagsunod sa kanyang direksyon. So, anong ibig sabihin nito sa atin, mga kapatid? Well, unang-una, ito'y hamon sa atin na hingin natin sa Diyos ang tulong ng Espiritu Santo upang makapanatili tayo at nakatanaw sa mga bagay ng Diyos. Ano yung mga bagay ng Diyos? Paglilingkod, pangangaral, pagsishare ng gospel, pagdalo sa mga pagsamba, pagdalo sa mga pananalangin, pagdalo sa mga Bible study. Yan po yung mga espiritual na kaisipan ng Diyos. Ikalawa, ito po'y naghamon sa atin ng pag-usisa sa ating mga hangarin at desisyon every morning, sa araw-araw. Tumutupad ba ito sa kalooban ng Diyos? Ito ba'y nasa espiritual o nasa laman? So kung nasa laman, humingi tayo ng kalakasan sa ating relasyon sa Diyos at sa Espiritu Santo upang makapagpatuloy tayong mamuhay ng may kapayapaan. So anong leksyon? Ang leksyon, una, alalahanin na ang pananatili sa Espiritu ay siyang makapagbibigay ng tunay na buhay at kapayapaan. Ito'y panawagan sa lahat ng mananampalataya na nakatuon sa Espiritu araw-araw sa kanilang buhay. Amen? Nais mo bang magkaroon nito? Dapat lang una, kung ika'y hindi pa mananampalataya, kung ika'y hindi pa Kristiyano, dapat mong isuko muna ang iyong buhay kay Kristo at tanggapin mo siya na iyong tanging tagapagligtas, tanging makapagbibigay ng panibagong buhay upang maranasan mo ang tamang pagpili saan ka magpapatuloy sa laman o sa Espiritu. Tayo po'y manalangin.
Panginoon, maraming salamat po sa iyong mga salita na muli nagbigay sa amin ng liwanag ng kaunawaan. Nakita namin, Panginoon, kung saan po kami dapat lumakad, sa kaisipan ng Espiritu o sa kaisipan ng laman. Dapat kami lumakad sa Espiritu sapagkat ito'y buhay at ito'y buhay pananagumpay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.